Diyos ko po, hindi mapacheck up, check up dahil, eh wala eh, walang benepisyong mahita sa PhilHealth. Sige nga, Senador Hontiveros, sagutin mo nga, ma'am. Ikaw ngayon tanungin ko, nasaan na yung one mil, one billion seven hundred sixty million huh? na pinamudmud ninyo sa mga sarili ninyo bilang opisyal ng PhilHealth noong twenty fifteen? Nasaan na? Ipinapasoli na sa inyo ng C O A, subalit hindi pa ninyo sinusoli. Bakit, ma'am? Quits na lang ba? Dahil senador ka na. Ngayon, ikaw, Hontiveros, ah, yung uh, ang mga tanong mo, late ka kasi, purong lagi kang late. Kaya dapat itawag sa'yo, the late uh, Riza Hontiveros. Eh, lagi kang late. Akala ko dati pag senador eh, pag naboto sa Senado eh matatalino. Eh, one point yung kinita mo sa one billion seven hundred sixty million na bonus ninyo sa PhilHealth. Ikaw kaya magsoli nun. What? Anak ng uh, kagang ka. May mga bobo rin pala. At ito po yung dalawang pinakabobo. Eh marami naman silang mga dilawan, di ba? Doon mo makikita na stand out ito sa ibang mga dilawan. Yung ibang mga dilawan, in fairness ha, sila Kiko Pangilinan, sila Senator Drilon, si Bam Aquino doon din umalis din. Kasi talagang walang makita eh. Wala naman talagang uh, tinitingnan nila ng mga dilawan, wala namang wala naman talagang makitang ma makaso. Ang pinag-uusapan yung conflict of interest, pero ganun pa man, hindi po si Senator Gordon na magde-decide yan ng ombudsman. Ang pinagpipilitan ng loko-lokong Trillanes by plunder, oy. Kaya nga sabi ko kahapon, huwag ka nang magsalita. Psst! Isiper mo na yung bibig mong hinayupak ka. Sampahan mo na lang ng kaso. Total, may kaso naman sa ombudsman at hindi ka mag-antay. Diyos ko po naman tirada ninyo. Wala namang kinalaman itong dalawa na ito. Hindi ito miyembro ng, uh, ng uh, Blue Ribbon. Hindi sila miyembro. Wala. Mga asungot yung mga demonyo. Oh, yung iba mga miyembro hindi na nga sumipot dahil alam nila wala naman, walang, walang kaso. Conflict of interest lang ang pinag-uusapan. Diyos ko po. Oh, nasasagutin naman sa korte. Ay hindi, kailangan talaga pumunta ni Trillanes at uh, Hontiveros. Siguro talagang gusto lang makaganti sa akin. Eh, no problem. Oh. Ay, Trillanes, bakit umalis ka kagad? Di pa tayo tapos kahapon. Nagulat ako eh. O, pagkatapos magsalita, sabi ko, sana ba yung buo? Akala ko tumae lang. Kasi parang na, napapatay, nagmamadali. Pagkatapos magsalita, Your Honor, umalis, nagmamadali. Eh, akala ko tumae ka lang, anak ng baka, hindi ka na bumalik. Eh, inaantay ko magsagutan tayo eh. Pinasagot mo ako konti, pinigil pa ako ni Senador Gordon. Eh sasabihin ko sana, eh, eh tumigil ka na nga, mahilig ka mag-imbento-imbento.
Mahilig ka mag-imbento-imbento. Pangulo, inimbento mo ng kwento. Ito.
Pamilya niya, ang dami mong inimbentong kwento.
Pangulo, inimbento.
Tapos ngayon, mag-iimbento ka na naman ng plunder. Eh kaso mo, nawala. Tumae yata yun kahapon. Siguro, napata eh. O ikaw naman, Hontiveros, ngaw-ngaw ka ng ngaw-ngaw. Late kang dumating, iha. Ha? Late ka dumating, B O S S I N G. Sana kung maaga-aga ka, B O S S I N G, naintindihan mo.
Salita ka ng salita. Sus, Mariosep. Naku, bayan, talagang makukonsumisyon ka. Kaya bayan, kaya sa susunod na halalan, iboto po ninyo yung may mga utak at mga matatalinong mga mambabatas para hindi matulad dito sa dalawang itong mga ugok na walang kinalaman. Ha? Paulit-ulit ng sinasabi na ito, ito, ito ang batas. Pero itong dalawang ito, ha, pinagpipilitan yung kanilang opinyon na opinyon ng ipis. Ha? Walang nagpapakita lamang ng mga walang utak, walang laman, sina Senador Trillanes at Riza Hontiveros. Tanging itong dalawang senador lamang na ito, bayan, ang walang kinalaman sa paggawa ng batas. Kaya dapat lumayas na kayong dalawa dyan dahil mga wala kayong silbi, ang alam nyo lang gawin, tumira ng tumira at maging source ng fake news. Mga demonyo kayo. Nung ikaw ay board of director ng PhilHealth,